Bakit kaya takot tayo magsabi sa isang tao or mag-open up sa isang tao kung ano ba talaga ang nararamdaman natin? Bakit kaya hindi natin masabi talaga kung ano ang talagang feelings natin? Ano ba talaga ang dahilan? Pero bago natin pag-usapan or pag-aralan yan, sabi nga ni Ninong Ry at ni Fuego, baka naman, paki-like, share, at kung okay lang naman at wala namang mawawala sa inyo mga lods, paki-subscribe na rin para makatulong sa channel natin. Actually, itong topic natin ngayon is nakita ko lang sa may comment section. So naisipan ko naman na gawa ng video para mai-share na rin sa inyo mga lods. Simulan na natin mga lods. So bakit nga tayo takot magsabi ng ating nararamdaman sa isang tao? Well, para sa akin may dalawang dahilan lang yan. Pride or ego. Merong mga oras na hindi natin napapansin. Minsan na kaya hindi natin masabi ang gusto natin sabihin sa isang tao ay hindi naman dahil sa nahihiya tayo. Minsan dahil ito sa mga ego at pride natin. Lalong-lalo na sa ating mga lalaki. Kadalasan umiiral ito sa mga taong kakilala natin. For example, nagkaroon kayo ng argument ng isang tao, whether kaibigan, kapatid, BF or GF nyo. Minsan kahit gusto natin sabihin na, oh, kamusta na? Or, pasensya na, medyo nagkainitan tayo eh. O kaya gusto nyo na makipag-ayos sa karelasyon nyo. Pasensya na ha, mahal na mahal kita. Kalimutan na natin yung away natin. Pero pag umiral ang pride or ego nyo, masasabi na lang natin sa sarili natin ay, bakit ako? Bakit ko kailangan pansinin yan? Sino ba yan? Bakit ako ang unang hihingi ng patawad sa kanya? Or minsan, sasabihin na lang natin na, wala akong ginagawang mali, bahala ka sa buhay mo. Hindi kita papansinin. Ikaw ang unang lumapit sa akin at mag-sorry. So, imbis na maging maayos at maging okay na ang lahat at masabi mo ang gusto mo sa isang tao, pero sa kadahilanan ng pride at ego mo, minsan talagang mas lalong lumalala or hindi mo na talaga sasabihin or hindi mo na talaga kakausapin yung tao. Isa yan sa mga kadahilanan na lalong hindi nagiging maayos ang pagsasama or patuloy pa rin ang pag-aaway ninyo, or kahit gusto mo nang humingi ng sorry, hindi mo magawa dahil yan sa pride or ego. At yung pangalawa ay fear of rejection. Ano ba ang fear of rejection? Maraming klase ang fear of rejection at nagka-cause din ito sa atin ng anxiety.
Nahiya tayong mag-open sa isang tao dahil takot tayong ma-reject or takot tayong masaktan pag binaliwala or hindi tinanggap ang mga sinabi natin or kabaliktaran ng ni-expect natin ang nangyari. For example, niyaya mo kumain sa labas yung taong crush mo or yung type mo or yung taong gusto mo. Tapos ang sagot niya sa iyo ay, "Ha? Ayoko nga. Hindi ako sasama sa iyo, no?" So ang sakit nun, Lods, pag sinabihan ka ng ganun. Kaya minsan, kahit gusto natin yung isang tao, ay hindi natin magawang sabihin or mag-open up about sa feelings natin. Lalo na yung gusto natin ligawan. Natatakot tayong ma-reject or mabasted. Kaya kadalasan, tinatago na lang natin ito sa sarili natin at binabaliwala na lang natin ito. Pero ang totoo niya mga Lods, pag hindi tayo nagsabi ng feelings or mag-open sa isang taong gusto natin, tayo mismo ang nagre-reject sa sarili natin. Hindi natin binibigyan ng opportunity ang sarili natin. Hindi rin natin alam, baka hinihintay lang din tayo ng taong gusto natin na magsabi sa kanila or mag-open up about feelings natin. Baka hindi natin alam, hinihintay lang pala tayo mag-open up ng feelings natin para sagutin tayo nung gusto natin tao, diba? Whether babae or lalaki. Tandaan natin mga Lods, hindi tayo mananalo sa loto kung hindi tayo tataya sa loto. Kaya kung may gusto kang sabihin sa isang tao, sabihin nyo na at least meron kang 50-50 chance kung oo or hindi. Pero kung wala kang sasabihin sa isang taong gusto mo, zero chances yun mga Lods. Zero. Wala. Minsan may mga bagay-bagay na hindi natin expect na mangyari. Minsan nagkikita kayo ng dati mong crush or yung taong gusto mo. After 10 years, 15 years, nagkita ulit kayo. Sabay nagkakwentuhan, sasabihin mo sa kanya na nung medyo bata-bata pa kayo, eh may gusto ka sa kanya. Tapos yung pala, nung time na yun, naghihintay lang siya na magsabi ka sa kanya para sagutin ka. Pero ngayon, late na ang lahat. May asawa na siya, may anak na siya. Ikaw, stay on ka pa rin, single ka pa rin. So, ang sakit nun mga Lods. Promise, panghabang buhay niyo pagsisisihan yung ganun. So, tandaan nyo mga Lods, kapag may feelings kayo sa isang tao, gusto nyo sabihin, gusto nyo mag-open up, huwag na kayo masyadong mag-isip. Konting lakas lang ng loob, mga Lods. Sabihin nyo na ang gusto nyo sabihin. Life is short. After 80 to 100 years, wala na tayo dito lahat. So, kailangan enjoy natin kada oras or kada minuto natin dito.
So hanggang dyan na lang muna sa ngayon mga Lods. Sana nakatulong ako at sana may natutunan kayo sa video na to. At baka naman mga Lods, paki-like, share at okay lang naman, wala namang mawawala sa inyo. Paki-subscribe na rin. So this Out of the Box channel, yoroshiku onegaishimasu.